Drone ka?
Meron.
Yes, yan pa.
Magkano bili mo sa drone?
3, 7.
Social yan. Si Kuya Franstar.
3,700? O 37,000?
37. Para makapira pagdating doon sa amin.
37?
Oo.
Ah, kala ko ba mga 37 yung drone? Ay, kamahal-mahal ng drone. <laughs> Ay, pala 37,000 pala.
Anong ano yun? Anong brand yun?
Mini 3.
Mm.
Mini 3 DJI.
Ayos yun.
Kabili din kaya?
Bili ka, wala yan. Malaki na sahuran mo.
Saan ka nakabili?
Sa Green Hills.
Ah, sa Green Hill. Eh, mahal talaga doon.
Hindi, parehas lang. Basta DJI.
Ah, parehas lang?
Oo.
Ah.
Depende yan sa ano.
Mga model.
Uh, tsaka pagkukunan mo, magka ano lang yan, magka konting diferensya lang talaga.
Oo.
Doon kasi ano, sikat na rin yun. Nagba-vlog din.
Hmm.
Pero okay naman, legit naman.
Legit.
Ayos, kung legit.
Ah, di ba mahal, di ba ang ganyan, mga nasa 90 ang drone?
Mm.
Oo.
Kaya ako nasa 3,000 lang drone ko, mura lang.
Kaganda, kaganda ng ano,
Wala namang
Hindi, wala.
nung nasa bundok si Kuya Franstar, kaganda na sa thumbnail niya, no?
Oo.
Ah, mga guest kasi yun.
Mga guess ba yun? Ah, ikaw lang nag, ano, nag,
Dapat sana nung pagdaan mo sa Tagaytay, inano mo yung ano doon.
Di pa ako ma, ano, di pa ako marunong doon.
Hindi ka pa masyado marunong?
Hmm.
Ah, practice,
Pag-aralan ko pa.
oh, maganda doon.
practice lang.
Pag-aralan ko pa.
Mm.
Hmm. Si Kuya Jeff, ah, meron din si Kuya Jeff na drone.
Ganda sana doon, no.
Ah, mayroon.
Hindi lang ginagamit ng kuya.
Sa akin kasi dyan pang ano.
Pang.
Sayang yun pag hindi ginagamit.
Doon kasi sa probinsya namin, doon sa tinurgayran ko, may mga guest kasi doon na ano, magpa-drone.
Mm.
Tapos 1,000.
Pupunta sana ako kila Kuya Franstar noon eh.
Di ka man kanang pumunta.
Ba't hindi ka pumunta?
Oo.
Nagkabagyo, bagyo ba naman?
Kaya nga eh.
Uh, walang bagyo-bagyo, basta gusto punta, gusto
Mag ano, magbarko nga ako
Yes, pag
mag-vlog.
noon.
gusto, may
Wala, tapos naman ang bagyo doon.
Di, doon ka, doon, doon
paraan, di ba?
Oo.
kasi ibibinyagan yung anak ni paring Lai, ni paring Laiba sa, sa Cebu.
Sa Cebu.
Tapos, babiyahe sana ako papuntang Bohol. Punta ko si Kuya Franstar.
Oo, 3 hours lang yun, biyahe nun.
Oo.
Ay, tapos, eh, ano, saglit lang din doon sina paring Laiba. Bibin, bininyagan lang yung anak.
Sayang.
Tapos, nag, nag-ticket pa nga ako.
Sinayangan mo yun.
Bumili na ako ng ticket. Pabarko.
Hindi, may, si Laiba naman yata, si paring, ano naman ta, Laiba ang
Yung ano, so, yung Sogo.
Pag barko lang ba, ilang araw?
sponsor. Saan? Sa Cebu to Bohol?
Oo.
Lapit lang, 3 hours lang.
Ah, 3 hours lang.
Galing,
Depende sa sakyan mo, mayroong 1 hour, siguro mga 1 and a half, 2 hours, depende sa ano.
galing Mindanao to, ano,
Depende sa area kung saan malapit.
Hmm. Oo.
Oo.
oh, two days nga daw sila nagbiyahe sina paring Laiba eh.
Ganun. Ah.
Burias to, ano,
Yeah.
Burias to Cebu.
Sinayangan mo yung bagong ano yon
Bagay si ano, aba, hindi ko ano hindi ko ano yun yung sarili ko.
bagong area.
Kung alam ko lang may bagyo paparating. <laughs> Mahal ko pa ang buhay ko. <laughs> Kaya nga, tapos wala naman ako kilala doon, madekwat pa ako doon.
May stranded ka pa.
<laughs>
Kaya nga.
Makuha pa ako sindikato. <laughs>
Kaya nga, no.
Yun lang.
Kaya nga, no.
Kailangan ka mag-ingat. Lalo na pag ikaw lang mag-isa magbabiyahe.
Correct.
Tama.
Si Kamuning kasi, mga Kamuning, nag-message sa akin na pwede mapunta si, ah, sa amin. Sabi ko, wala problema. Kahit na doon pa ko nakatira sa biyanan ko, doon sa, ta- sa amin mismo.
Mm.
Pero magkalapit lang yun. Kasi silang dalawa na airmat doon.
Mm.
Uh, luwag naman doon. Di man pumunta.
May, may bagyo nga.
Yung scam man.
Ano yung scam? Nag-text niya. Day! Sabi ko nga sa Kuya Jeff. Sabi ko nga si Kuya Jeff nun,
Nang-scam.
Bagyo.
Kuya, hindi pa ako natuloy.
Tapos, tapos na yung bagyo.
Sabi niya,
Dali, dali naman yung bagyo. Wala mang bagyo sa amin.
sabi ko nga kay Kuya, Kuya, hindi ako natuloy.
Depende lang yun sa lugar, yung bagyo na yun.
Oo, oh, depende. Sa Cebu lang yata nagbagyo.
Tapos sabi ng kuya, bakit? Kuya kasi ano, may bagyo. Tapos sabi, ano ba dapat sasakyan mo? Kuya, ano po, sug ah, sugo ba? Yung ano yung barko? Ba't ba nagbarko ka? May aeroplano <laughs> naman. Sabi niya, kuya, nag-ano nga ako eh.
O kasi 'pag eroplano ilang minutes lang eh, 'no?
Oo.
Oh, malakas ka sana doon kasi bagong ano.
Oo.
Di ba pag pumunta tayo sa isang lugar, lalakas.
Tapos sabi ni kuya, bakit ka ba nagbarko? <laughs> Hindi malaman ko yung pinost ko yun doon.
Kami, eh, 'pag puntang sa Manila to to ano, eh, to Samar, eh, ano lang, wala ding isang oras, eh, minutes lang din.
Ang patpatay na.
Sama sa inyo na.
Ha?
Saan sa inyo?
Calbayog.
Oh, lapit lang sa kanila. Simula alin, siguro mga 100 kilometer siguro, no?
Oo. Malapit lang sa bo ano, Bicol, mm.
Mga 100. Kabisado ko na sa kanila.
Mm.
Oo, kasi
Maganda doon sa inyo kasi may, may terminal ng ano ba, airport.
Ibig ko sabihin na gano'n ka lang, may sasakyan ka dala dito, kuya.
Oo, meron.
Airport, ha?
May dala ka sasakyan dito, wala. Commute lang.
Motor lang. Motor lang ako sa utol ko pa nga yun.
Um,
Kasi ayaw na sumakay niya sa ano, yung sa CRF ko, yung mataas
mm.
Ah, natatakot?
kasi hindi, masakit sa puwit ko. Matigas.
Ah.
Namuti nga sa kay Franstar eh, di makita ang kulay.
Oo. Buti-buti na nga ngayon.
Opo.
Hindi katulad doon sa, paano ba naman hindi ka puti doon eh, oh, outdoor, tapos buti kung maputi tayo.
Bundok kasi.
Hindi naman.
Gustong gusto ko nga sumama kasi ang ganda kasi doon sa Bohol.
Oo, maganda talaga marami dung marami
Maraming
Yung Chocolate Hills.
ka dung maano, maba-vlog talaga.
pasyalan doon. Hindi lang siguro 20 ang pasyalan doon.
Doon sa Bohol.
Ano lang yun, kung may drone ka rin, ay ang ganda mga ano dun, oo.
Oo. Oo. Kahit hindi drone. Sa sa ano pa lang sa Panglao. Meron na. Bawat da, bawat ano doon meron.
Ibig ko sabihin, sino-sino ba ang kasali sa challenge?
Ang dami namin.
Ayun, tapos na po.
Kasali ka di ba?
Oo.
Kasali di pala si kuya Franstar!
Oo.
Oo, kaya nga mga pumunta ako dito eh, kasi ano.
Ano ano na nga, eh, pasok na nga siya, eh.
Alam mo, ang kasali sa pamilya ko, ang tito Bato, kapatid ng tatay. Tapos tita Baby, kapatid ng nanay. Tapos tita Kaunesa, kapatid din ng nanay. Eh, hindi ko alam kung sino uunahin ko. <laughs>
Marami. Marami ngayon doon, 18.
Kaya lahat. Hindi marami pala. Ikaw, te, kasali ka din?
Ha?
Kasali ka din?
Kasali din siya.
Oo.
Kasali pala din ang ate Advance. <laughs>
30 plus kami, tapos mga
Hello guys.
Hindi pa naman ako update. Ang update lang kasi kasi Tito Bato, dahil ayun lang daw nagsabi sa akin, nakasali siya sa challenge. Nag-message kasi sa akin ng Tito Bato, nakasali siya. Ito naman.
Andiyan na si Dulce? Mm.
Katabi nga sa Kuya Franstar. Ako'y ngalay na. Nangangalay din pagantong ko po.
ilagay mo lang dyan. Yeah.
Ayan, oh. Sino yan?
Sino yan si ano?
Kuya Katano.
Ah, si Katano pala yan.
Kaya si Kuya Katano. Eh, si, mag-asawa ba kayo ni, anong kuya?
Para kasing, ah,
Kuya Katano? Hindi ah.
dito, dito yung kanina,
Kaibigan lang.
Ano lang? Ha?
ah, kagabi.
Kaibigan.
Kaibigan
Friend lang.
Nagpaabot lang.
lang?
Nag-friend lang kami sa ano din. Sa YouTube lang din nagkakilala.
Ah, akala ko kasi si, kayo ni Kuya Katano mag-asawa, ang alam ko.
Baliktad ah.
May asawa din si Kuya Katano. Kaya lang, hindi, ayaw na talaga, yung hindi siya ano talaga sa mga ano din, mga tao.
Ah, hindi siya friendly. Ah.
Pili lang din.
Mm. Tuwa ko.
Oh, ano mo mga tanong mo, Kamuning?
Kamusta ka na kaya, Franstar?
Okay lang, namamayat. Hala no, pumayat nga talaga ako.
Ano to, power ba?
Pumayat ka nga, tama mo.
Oh, ah.
Ay!
Internet.
Ano na naman yan?
La, vlog lang. Di ako naka-live!
Kala ko nakalive. Nandito pa rin pala si Kamuning.
Kuya, ako mag ah, magkakasama pala. Ah, kasali pala sa challenge si Ate Ann.
Mm.
Tsaka si Kuya Franstar. Hindi ko pa naman, up, di ba naman ako update? Nag-message, nag-message lang ba naman sa akin ng Tito Bato nakasali siya sa challenge.
Akin, akin. Isa lang, isa lang.
Eh sabi ko, ang Tito Bato yung kapatid ng tatay.
Sino si? Mm.
Eh, parang busy ba naman ako sa school?
Kaya nga. Busy ka naman.
Minsan madala na lang din. Buti nga eh, ano, mm.
Busy ka naman. Kasunod dyan, mag presidente ka na.
Ba, kailan pa yun? Ay, ang, ang course kay apat, apat na taon pa.
Presidente sa school?
Presidente sa school.
Sa classroom nyo?
Ang balita ko kay professor na ano daw yung channel mo, di ba?
Oo.
Na, mo, ano, na, monet, ah, na, na, ano yung tagran?
Na
Na-demonetize.
Oo, bakit?
demonetize. Pero,
Sa pag hindi pag-upload ng chat ng ano.
hindi. Parang may napindot lang siguro na or hindi ko na-update.
Eh, ano.
O hindi ko na na-update.
Tapos,
Okay naman. Inayos na idol.
ah,
Kanila ni Lovely.
So ito na nga! Ay, sorry, sorry, sorry. Ba't ang puti mo, Ma'am Ann?
Mm.
Ako? Kasi ang nanay ko rin maputi.
Maputi.
Yes.
Pero hindi, nalabas ka sa labas.
Oh, syempre, alam nga naman.
Hindi ka nalabas sa loob.
Hindi nalabas.
Ah, sige.
Ang gulo!
Pasuyo kayo. Hindi, unboxing ko lang yung ano.
Ito naman.
Ikaw, pag wag mong ganyan-ganyanin talaga si Ka- Kahilas ha. Na. Aray nako!
Kaya yun.
Ayun.
Buti nga naayos sa channel ni Kuya Franstar, guys.
Ah, okay naman.
Dahil, ang baba din ng views natin na, dati no, hanggang ngayon.
Ah, gano'n, gano'n naman talaga.
Kahit naman ngayon.
Kasi ang ta- lahat ng tao ngayon nag-vlog na.
Hanggang ngayon, ang baba.
Iba na kasing, oo.
Kita yung mga senator, vlogger na lahat.
Ayun na, sayang.
Dati wala man.
Lalo na ako bumaba yung views ko.
Ganun lang.
Pero laban lang.
Huwag na natin pagtaka dahil ang mga Pinoy puro vlogger na.
Yeah.
Kung noon pala, kung nauso pala dati pala ang YouTuber, baka lahat ng tao dito sa atin, mga lahat vlogger na.
Oh. Correct.
Kaso ngayon lang ba nauso din.
That's true.
Mm. Kompleto na ti Anbanson, oh. Sarap mag, sarap mag spaghetti.
Yeah.
Ano na lang yan, ah, it, ano, hotdog.
Keso, reno, hotdog.
Ito yung maganda.
Giniling.
Kaso hindi na siya pwede, ano na siya, oh.
Ah, pag magluto dito, haluan ng
Alam mo, masarap yan, corned beef.
Oo nga, hindi, hindi, hindi po nilalagay ng nanay eh.
ah, kundi.
Sarap yung corned beef.
Ang ihalo nito, the best.
Nakatikim kasi ako na corned beef ang ano.
Manok, tuyo, suka.
Ang tayo, suka!
Oh! Ano yung kilawin?
Ano yung kinilawin?
Adobo.
Tsaka hindi na siya pa pwede, te. Ano basta yan, oh.
Ah, expired na.
Ano na siya, hindi ko, hindi ko ako expert na magna.
Inamag. Baka basa.
July 26, oh, birthday ko pa. Ang expiration.
Ah, grabe.
Oh, wala na.
Eh, maghanda tayo dyan. Eh.
ano siya, 2026 pa. Next year pa.
Tama-tama naman sahod ni Kamuning, kaya okay lang yan.
Next year pa. Kay Franstar, oo.
Oh, ba't kaya ganun? Ah, nabasa siguro.
Kasi natusakan siguro siya ng tubig.
Ilalayo mo yung ano para makasama natin si Ann, Ann Banson dyan.
Hindi, okay lang.
Hmm.
Okay lang, at least narinig naman nilang boses ko.
At least ma makita nila
Ayan.
Ay!
subscribe din si Ann Banson. Ilan na ba subscriber mo, Ann?
Ano yun? Hindi ko nga alam eh.
Hindi mo alam.
Ayan.
Yan, no?
Oo.
Oh.
Oh, di ba?
Hmm.
Tagal-tagal ako dito. O ano, one, one week.
One week?
Dito?
Opo.
Ba't wala kang pasok?
Wala akong pasok. Kasali sana ako sa mga district. Kaya lang, baka hindi, ay!
Oo, ano nangyari?
Anong course, anong course, ano mo? Kamuning, anong course mo?
Ano, IT demand sa lahat ng ano.
IT demand.
IT, Information Technology.
Ah.
Nako po, sa code-code pa lang nga lamang nahihirapan na.
Huwag ka magkuha dyan kung ano, dapat
Di mas maganda kasi yung ano yung IT. Kapag nakagraduate ka naman yan eh, ano, maganda mag, maganda magiging trabaho. Di ba, Ti Andan sana?
depende kung ayaw mo naman, kung
Mhm. Kaya man.
kung pa, yan man gusto mo or, o mag-teacher ka na lang or mag-police muna.
Ayo. <laughs> Ako nag-ROTC nga din ako kaya Franstar.
Ah.
Ano nangyari?
Ayo, hanggang ngayon nag-ROTC pa rin ako. Parang gusto ko na sumuka sa ROTC. Ba ba naman pag tatlong absent ka sa ROTC, eh, drop na agad.
Ah, ganun.
Mm, tatlong absent. Tapos meron akong, ha?
Paano kung may sakit? Paano kung may sakit?
Ano, ano siya, ah, medical.
Excuse.
Medical certificate.
Ah.
Magpaano ka ng medical certificate sa doktor.
Mm.
Oo, humihingi ka ng ano, kaya lang may bayad din yun
Yeah, permission. Permission Out.
Ah, hindi, ano, magpapate, ano ka, nung nag, nung nagka, ano ko sa ng medical certificate eh.
Pag manghingi ka ng medical certificate. Hmm.
Talagang nag, ano talaga ako, kumuha ako dahil nagkasakit talaga ako eh. Nagpa-check up ako eh.
Mm.
Pa-check up ako sa ano, sa Balayan. Kaya, yun. After that,
After that, what's your plan in your life?
um, it's okay lang naman.
Ano, kapag, ano ka na, upload.
Um,
Sport. Okay na sa'yo?
Okay na. Oo. Ano nangyari dyan?
ganyan pa yan pag, ano, pag, nag, pag matagal, namamatay po.
13, 13 minutes.
Ah!
Wow.
Kaya, na-share mo na ba?
Pero dire-diretso pa rin yung, ano niya.
Saan? Oo.
May premiere ako ngayon eh. May premiere ako ngayon para mahu- mahabol.
Ilan ba habulin mo?
Ilan?
Para mahabol ba?
9K! May gate.
Kaya yan!
Huwag susuko hanggat eh, hindi pa tapos.
Kaya, may pagkakataon ng alas 10.
Tito nga, yung tito ko nga eh, wala pa eh.
Alas 10 daw ang kuwan.
Yung kapatid ng tatay ko, hindi kasi
Oo.
Alas 10 magla-live.
kilala ang tito ba to?
Oo, sa, hindi kasi eh, kaya
Oh, alas 10 daw magla-live. Bibigyan ng pagkakataon pangako.
Gabi?
Alas 10.
Gabi?
Ng gabi?
Oo, magla-live.
Uh,
Nakakuha na sa Jeep Jobs. Sa Messenger. In-announce na ni Idol Don. Alas 10 po ang live natin para mabigyan natin ng pagkakataon yung iba na makahabol pa.
Ah, si tito siguro hindi na makakahabol yun ng tito.
Kaya paspasan mo upload. Wala may signal eh.
Sa amin may signal. Hindi ko makuha ko ang gamit ko.
Wala pang mga ano to eh.
Tayo ba naman? Kapag DNT ko na lang. <laughs> Kamahal di ba pag DNT.
yan.
Di mas maganda i-vlog din.
Ilang, ilang ano daw?
Ang hirap kasi nitong mga to ay, ay mag, mag, ano eh, mag-comment na mag-comment eh. Nanonood na lang sila eh, nung iba no.
Ah, gano'n lang talaga.
Kasi maganda na yung nag-comment ka rin, nanonood, thumbs up.
Di ba, Tian? Tatawag na ngayon, di ba kasali ka sa challenge?
Oo.
Ano, anong pakiramdam mo na kasali ka sa challenge?
Pakiramdam ka? Ang hirap pala.
Hirap pala.
Oo. Diyos ko.
Hindi, meron kasing ano, maraming
O, di ba?
may mga tao.
Sakit, sakit sa ulo.
Gigising ka ng... Tapos gigising.
Alam mo nung, ano yon nung in-announce ni Idol na kasali nga daw ako. Alam mo, nung dalawang araw hindi ako nakatulog. <laughs> Nakakaisip, ano kaya ma- magandang content, ano kaya i-vlog ko. <laughs> Diyos ko.
Tawag noon. Ganyan din ako eh.
Kaya ang hirap.
Hirap mag-isip, lalo na kapag ano, estudyante.
Mm.
Live lang ako, puro live. Pag ano, pag napasok ako.
Mm.
Kasi pag kinabukasan kasi kailangan mag-update ng revenue kay kuya eh. Hindi pa unti-unti, minapasok naman ng revenue sa akin. Ganyan lang ginagawa ko.
Ayan, okay.
Kaya yun.
Share natin. Problema kasi dito, marami na nakaano dito.
Hindi pa daw siya nakapunta, tata, Tatay Chong, oh.
Sino yan si?
Si Jenny Africa, hindi pa daw siya nakapunta kinadang.
Ano bang gagawin ko today? Today is, magano sana ako maglahat kay Franstar na. Ilan na yung views mo kay Franstar?
Wala pa yung mga ano dito.
40? Ay, 40 yata na ba?
Mga team kasangga.
40k views na?
Hmm.
We.
Oo.
Yun daw. Views?
Kasi may 19 eh.
962, 54k, 19k.
Nakailang upload ka ngayon? Kuya Franstar.
Marami, ha?
Nakailang upload ka ngayon?
Ah, 19 2 days. Oh, pasok na kay Franstar.
Siguro kung ah,
Yan o.
19k nga, 2 days. Pasok. Buti na lang, di ka na kick out.
Ay, hindi.
<laughs> Di may, may ano na kasi, malang, may ano ka na.
si Kuya Franstar kasi hindi sumuko, pero si Joke sumuko.
Ah, ibig sabihin, sumali din, kasali dapat din si Kuya Joke.
Oo, hindi naman, kahit doon lang siya, hindi naman siya ma-kick out kasi naka 10k naman.
Kasali si Idol Joke. Kaya nga,
Bakit?
Yung pag, yung pag-kick out, hindi pa kasi siya, ah, naka-upload na pero gumagapang na yung views niya. Eh, nag, nag, nag 60 man.
nag-viral kasi yung ano, yung asawa niya. Ganon.
Sayang si Kuya Joke.
Kaya nga eh, ewan ko dun sa tao niya.
Lakas pa naman din ng channel noon. Kaya kaya ni kay Franz, ni Kuya Jokes yun eh.
Kayang kaya, Diyos ko.
Ay, mag-vlog ka na na mag-vlog. Tapos medyo,
Kaya nga.
Si Kuya John Riot, kasali din siguro.
oo, oh, kasali.
Sino-sino ba kasali sa challenge?
Pati, kap pati kapatid niya,
Yung taga ano?
Jason Bird.
Apa, hindi talaga ako update, update.
Oo. Hindi ka nanood.
Hindi talaga ako update sa mga bagong challenge ngayon.
Kaya ganyan.
Kaya ako nagtatanong din ako eh.
Pasok ka dito.
Ayun.
Ang dami eh. Ano? Dito ka.
Nakita ko yung paborito kong alak, oh.
Asan?
Saan?
Ayun? Alfonso. dito, Ate Mangki, dito ka.
Si ate kasali din po.
Ate Mangki. Dito ka. Dito ako, tabi ako kay, yes, si Monkey Woman.
Ay, ayun siya pala sa Timangke. Ah, kaya naman pala hinubad, kaya pala hinubad ko yung aking bag kasi napagkakamalan ako ikaw.
Bakit?
Kasi yung meron kasi ako binigyan ako ng bag ng aking tita na galing Canada.
Mm.
Binigyan ako sinuot ko hanggang dito. Kala daw kaya ako daw nagtitinda sa palengke ng isda.
Hmm. Huwag mong pansinin yun.
Kaya, ah, may kilala akong ganyan. Sino? Si Monkey Woman. Mahilig din sa ano.
Hindi ako mahilig mag hindi ako mahilig magdala ng mga bag-bag.
Kasali ka ba? Kasali ka rin, di ba? Oo.
Hindi.
Hindi naman ako maano sa vlog. Hindi ako maalam.
Kaya nakakatakot lang nila sa sa Ate Monkey, si Ate Monkey, na nagmumura din. <laughs> Uy, masarap. Yung isang linggo ko dito, iba magbablog ako ng magbablog ng isang linggo. Wala akong vlog.
Hindi ako maalam mag-vlog.
Dali lang yan. Para tumaas yung views mo, mag-love team ka ulit.
Yun naman, pagod na ako. Pagod na ako.
Ha? Uwi na kaya?
Huwag mo siseryosohin.
Tapos kapag na tapos kapag na-fall ka na sa kanya, tsaka na mawawala.
Huwag kang magpulpul.
Problema kung papal yung isang tao, ate, ate Mangki, no? Mag-love team daw ulit daw ako para daw lumakas daw ang aking channel. Pero ayoko na.
Maka-adjust.
Masaya na ako sa aking ginagawa.
Maka, maka-adjust ka na.
Ha?
Maka-adjust ka na.
Makaka-adjust daw. Sige, parang sir ata gusto ata ako masaktan ulit.
Masaktan ka pa, tagal ka na dyan sa serbisyo.
Upo, pasok.
Pasok dito.
Ah, galing.
Hmm.
Ate Prexy, kasali din. Kasali ka na, te?
Wala na.
Ha?
Bakit?
Laglag na.
Ah, kick out na.
Wala.
Sino?
Di pa naman eh.
Eh, ikaw, Madam
Wala pa naman.
Eh,
Pretty!
Ma mamaya pa namang alas 10.
hindi!
Ah.
Tama, kay Kabungot to, di ba?
Yung akin dito, makikick out talaga.
Hmm. Kaya mo.
Ano ba to? Naka-record?
Opo.
Ang kanino, kanino yan?
Sa akin po.
Ah, hello.
Ang Ate Prexy, ang ganda niya po diyan. Oh.
Ay!
Oh, Kabungot.
Sayang di mo nabutan si Idol Louie, no?
Nagaw ko.
Saan?
Idol Louie, di ba pumunta ka?
Wala, wala si Louie. Dapat kahapon din.
Hmm.
Pinakancel naman ni Louie kasi bigla daw siya umuwi daw na Navotas. Meron daw emergency. Para, kaya ako nagpunta, kaya kami nagpunta daw para sa akin dito sa kapatid ng tatay, magbablog.
Hila ko.
Para lang hindi makick out ang Tito Bato. Baka makaka 10k kayo sa vlog ni, ano, yun.
Ang init.
Makailan tumabisa niya tapos ako wala akong ligo-ligo pa.
Ilang araw na, kuya Franstar?
Tatlong araw na.
Yak! Gato na yan!
Wala, wala akong data. Naubos.
May may wifi sa bahay po. Baka meron na.
Umuwi na si Sir Catano?
Oh, yes.